Okay, so magandang umaga po muli sa ating lahat, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay. Sa umagang ito tayo po ay kumusta? <clears throat> Kumusta po ang magdamag ng ating pagkatulog? Narito po tayo muli sa ating morning edition, sa ating morning devotional. Kumusta po tayong lahat dyan? Tayo po'y pagpalain ng Panginoon sa umagang ito. Kumusta ang aking mga followers, ang aking mga taga-subaybay, ang aking mga manunood? Salamat po sa inyong walang sawa na pagsuporta sa ating ginagawang morning devotional at sa inyong panonood. Salamat din sa aking mga kaibigan sa Facebook, sa aking mga followers na patuloy na sana'y wag kayong magsawa na sumuporta sa ating ginagawa, sa ating content morning, sa ating morning devotional. Tayo po ay bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Sa umagang ito, narito pang inyong abang lingkod, pupurit, nagpapasalamat sa inyong dakilang pangalan. Itinataas ang inyong dakilang pangalan, Ama, na siyang higit na mas makapangyarihan sa lahat, na siyang nagmamay-ari ng mundong ito, pati ng mga bagay sa buong sanlibutan ito. Kayo po ang naglalang ng sanlibutan ito, pati ng aming buhay. Salamat sa buong magdamag ng pag-iingat sa aming Panginoon, sa aming pagkatulog na inyong pinadala ang inyong mga libong anghel at ng pag-iingat nila sa amin. Narito ang abang inyong lingkod, Panginoon, humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang pagkasala. Nawa sa umaga ito, aming pag-aaralan ang inyong mga salita, ang basbas at ng inyong Santong Espiritu ang siyang sumaamin, hanggat ganun din po sa aking mga manonood, sa aking mga followers, na sana inyo po silang himukin at tipuin ng inyong Banal na Espiritu na itong aming mapag-aralan sa umagang ito, ito po'y maging silbing liwanag at <clears throat> ilaw sa aming mga paa at sa aming mga landas. At sana, Panginoon, humingi kami ng paumanhin sa aming mga ginawa, sa aming pagsasalita, sa aming pagkilos, sa aming mga ginawa at sa aming pag-iisip. Punan po ang aming kakulangan sa aming karunungan, sa aming pananampalataya, Panginoon. Lalo higit, Panginoon, ang inyong presensya ang aming maranasan sa umagang ito. Basbasan po ang bawat sa amin sa pangalan tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay? Isang magandang umaga pong muli sa ating lahat at ang ating pamagat ng ating pag-aaralan ngayon sa morning edition, sa ating morning devotional, tapat sa maliit na mga bagay.
Tayo po ay nasa 23 ng Agosto. Ngayon po ay Agosto 23, 2024. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At sa umaga ito, tayo po ay mag-aaral na muli ng salita ng Panginoon. Tayo po ay bubuksan natin ang ating mga Biblia. Makikita po ito sa ang ating pinakang key text ay makikita po sa Cronica chapter 4 verse 23. Sabi po rito, ang mga ito'y mga magpapalayok at mga taga Netaim at Gedera. Doo'y naninirahan sila na kasama ng hari para sa kanilang gawain. Ito po yung ating pinakang main key text po sa ating pag-aaralan sa umagang ito. Tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-aaral sa ating morning edition, sa ating morning devotional. At sabi po rito, idinisenyo ng Panginoon na masanay at mapaunlad ang kaisipan ng kabataang Kristiyano upang ang kabataang kawal ay magkaroon ng pinakamataas na pagsisikap. Ngunit magagawa lamang ito kung makikipagtulungan ka sa mga makalangit na katalinuhan na inilalaan sa iyong sarili ang bawat pagkakataon at pribilehiyo para sa iyong pagsasanay at kultura. Nais ng Diyos, ng Panginoon, na maging tapat ka sa maliliit na bagay na ginagawa mo ang pang-araw-araw na tungkulin, tila maliit at hindi mahalaga. Nalubusan sa abot ng iyong makakaya. Nasa panganib ka sa sandaling nasiyahan ka sa paggawang walang ingat na gawaing ipinagkaloob sa iyong mga kamay. Alalahaning anumang karapat dapat gawin ay dapat gawing mabuti. Laging malapit si Satanas upang tuksohin siya na nais maging isang manggagawa para sa Diyos. Iminumungkahi sa kanyang hindi gaanong mahalaga kung ang gawain ay binabalewala, pagkat walang makakaalam na ginawa itong may kapabayaan. Huwag hayaan ng sinuman sa inyo na madaya ng ganitong mungkahi, sapagkat malalaman mo sa iyong sarili na hindi mo ginawa ang iyong tungkulin at mawalan ka ng paggalang at tiwala sa iyong sarili. Malaman mong hindi mo ginagawa ang iyong pinakamabuti para sa Diyos at mapagtatanto mong Nababatid ng Diyos ang lahat ng iyong pagpapabaya. Huwag maging tamad, sapagkat kinaugalian ay yayabong sa iyo at mahahayag hindi lamang sa iyong panlabas na pakikipag-ugnay kundi sa iyong espiritual na buhay. Sa paggawa ng gawain na may pagkukunwari, matatanggap mo ang pagsasanay na magpapaging hindi karapat-dapat sa iyo ng buo para sa mga tungkulin sa buhay na ito at kasiyahan sa darating. Sa panukala ng Diyos para sa bawat Kristiyano ay walang hindi mahalaga. May mga leksyong natututunan ang bawat isa sa pang-araw-araw na karanasan. Maging matiyaga at gawing may katapatan ang ibinigay na gawain sa iyo. Gaano man ito kababa, magsagawa ng iyong gawain ng mahinahon na umaasa sa Diyos para sa lakas. Huwag mabalisa para sa bukas. Ngayon ay gamitin mo ang iyong panahon sa pinakamabuting paggawa. Pagliwanagin mo ang iyong ilaw para kay Kristo ngayon, maging sa paggawa ng maliliit na tungkulin. Ang matapat na pagganap ng mga tungkulin sa araw na ito ay maghanda sa iyong manghawak sa gawain sa kinabukasan na may bagong sigla na nagsasabi, hanggang dito'y tinutulungan tayo ng Panginoon. Unang Samuel 17, Kapitulo 7, versikulo 12. Sa ating pong basahin dito sa ating Biblia, ang sinasabi po rito sa 1 Samuel chapter 7 verse 12, na magkagayoy kumuha si Samuel ng isang bato at inilagay sa pagitan ng Mispa at ng San. Tinawag ang pangalan nito na Ebenezer, sapagkat sinabi niya, hanggang dito ay tinulungan tayo ng Panginoon. Amen. At sabi rito, lagi tumayo bilang mga taong nagpapahalaga sa maliliit na bagay sa harap ng Diyos. Kaya sa umagang ito, mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, tayo po ay dapat maging tapat sa maliliit na mga bagay. No? Huwag po daw tayo maging tamad sa ating mga tungkulin. No? Huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Kundi tayo po ay gumawa na mabuti para sa ating Panginoon. Huwag po tayo magpabaya sa ating tungkulin bilang tayo'y manggagawa ng ating Panginoon. Kaya sa ating mga manggagawa na aking mga kasamahan, ay tayo po ay gumawa na gumagawa sa harapan ng ating Panginoon. Ito po ang pinakamataas na antas na ipinapagawa sa atin ng Diyos, na maging tapat po tayo sa maliliit na bagay. Kaya pagsigapan po natin na tayo ay gumawa sa gawain ng Panginoon. Tayo po ay humayo sa ating gawain para sa paglilingkod sa Panginoon at paglilingkod sa iba. Huwag po nating hayaan na sa bawat isa po sa atin ay madaya ng ganitong mungkahi, na tayo po ay tatamarin na magtiwala sa Panginoon at gumalang sa ating Panginoon at mawalan po tayo ng galang sa ating sarili. Kaya sa mga ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, bilang tayo ay mga Kristiyano na inatasan ng Panginoon na ipinagkaloob sa atin ang ano daw po ang ating gagawin, ay ating pong ilapit sa Panginoon. Kaya ang Panginoon po ay hindi po tayo papabayaan, kundi tutulungan po tayo ng Panginoon. Hanggang sa mga ngayon, hanggang noon, hanggang sa ngayon ay ang Panginoon ay tutulong sa atin. Kaya tayo po ay huwag maging tamad, sabi po rito, sapagkat kinaugalian ay yayabong sa iyo at mahayag hindi lamang sa panglabas na pag-ugnay, kundi sa iyong spiritual na buhay. Kaya ito po ay isang hamon sa atin, isang aral na huwag po tayo maging tamad sa ating mga paglilingkod at sa ating tungkulin na ibinigay sa atin ng Panginoon. Kaya salamat po sa inyong panunood, sa inyong walang sawa na pagsuporta. Pagpalain po tayo ng Panginoon na tayo po ay maging tapat sa maliit na mga bagay. Kaya sa umaga ito, bago tayo humayo sa ating mga gawain, tayo po ay unahin nating hanapin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag sa bawat sa atin. Tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Sa umagang ito, nagpupurit, nagpapasalamat sa inyong dakilang pangalan. Na sana Panginoon, turuan kami na maging tapat sa maliliit na mga bagay. Alam po namin na kayo hindi magpapabaya sa aming mga lahat ng pangangailangan, sa lahat na aming aspeto ng aming pamumuhay, Panginoon. Patawarin kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala sa inyong banal na harapan, Panginoon. Kung kami po ay tinatamad na maglingkod sa inyo, nawa i-lift up mo po kami at maitaas Ang inyong kapurihan ay nasa inyo, Panginoon. Na iyong ang kalwalhatian ang karapat-dapat na itaas at itanghal ka, Panginoon, hindi sa aming mga buhay. Aminado po kami, Panginoon, na kami po ay may kahinaan, may kakulangan sa aming pananampalataya, at may kahinaan po kami sa aming pang-physical na spiritual at pang-physical na pangatawan. Hinihiling po namin, Panginoon, na kami inyong punan ng karunungan nagmumula sa inyo. Ang Banal na Espiritu ang siyang lumukob sa amin. Puspusin ng Banal na Espiritu ang aking mga taga-subaybay, aking mga followers, mga kaibigan. Na sana, Panginoon, maging daluyan ito ng pagpapala sa iba at sa akin, Panginoon. At makita po sa aming buhay ang aming Panginoong Hesukristo. Sa inyo naman tinatagubilin ang lahat. At nadalangin ng aking mga magulang, mga kapatid, aking mga kamag-anakan, mga gawa, inyong mga magagawa sa buong sanlibutan ito. Na sana, Panginoon, maraming pang kaluluwa ang madala sa inyong harapan. At sa pamagitan ng video na ito, Panginoon, ito po'y tatakan ng inyong Banal na Espiritu, daluyan ito ng inyong mapagpalang kamay na mapanood po nila ito, na kami po ay turuan na maging tapat sa maliliit na bagay. Sa inyo naman binabalik ang pasalamat at salamat sa pagpatawad sa aming kasalanan. Kayo'y nabayubay nun sa krus. Salamat sa inyong pag-ibig na patuloy na inyong pinapadama. Salamat sa inyong mga walang hanggang pagpapala at walang hanggang buhay na inyong pinangako sa bawat sa amin. Ito'y aming sinasampalataya at binabalik ang pasalamat hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay. Isang magandang umaga pong muli sa atin. Shout out po sa lahat ng aking mga followers, sa aking mga viewers, sa aking mga magulang, sa aking mga kaibigan, at sa buong mga kapatiran sa buong sanlibutan ito. Happy preparation po sa ating lahat. Mabuhay po tayo at salamat po sa inyong walang pagsawa na pagsuporta. And God bless. Thank you. Bye-bye and mabuhay po tayo sa ating lahat. Advance happy Sabbath po sa ating lahat and mabuhay tayo at ang Panginoon ang laging sa atin. Amen.